Hello guys, good morning, good afternoon, good evening po. Ito po yung aming ganap kahapon. Maaga kaming dumating sa camp area. At ito po yung ginawa namin. Gumawa kami ng tent. Ay nako, talaga naman pinagpawisan ako diyan. Talaga naman. Pero ang kagandahan kasi dito kami po, dito namin ginawa ang aming tent sa ano, under the mango tree. Ayan, salamat kay Richard at kay Jomar na tumulong sa akin at purihin ang Panginoon. Yun po, napakagandang experience po. Ayan po. Matagal-tagal po namin din itong ginawa. Parang more than 1 hour na ginawa po namin ang tent na ito. Kasi talaga namang sinigurado namin na pag-ulan, hindi kami mabahaan at hindi kami mauulanan. So yun po, kasama na nito ang unboxing sa mga binili ko po nakaraan pang mga buwan, no? Hinay-hinay na binili ko po yung mga gamit. Nag-ipon po ako para lang mayroon akong magamit sa national camp dahil wala akong balak na magstay sa mga room. Gusto ko lang dito po. So yun po, tumutulong ako sa kanila. Purihin ang Lord. Salamat kaayo sa lahat na nanonood. God bless po. Yo, at saka si Nam, nahimo na sa ilang balay-balay. Ayan. Ngamo taon, murag balay kukok. <laughs> Ako ah. Ayan po. Yan po yung ginagawa namin. Ayan. Hi guys, mag-unbox po tayo.
And I hope she will post that also.
Oh, what is this?
Kana no. Una sa likod pag kuan. Ayan po yung tent namo under the mango tree. Ay, salamat sa dalawang gwapang mga dalaga. Tabang taon sa kuha. Sus. Pero nindot dito, kaso lang malapit kami sa temptation. Bawal mamitas ng mangga. Yan po, oh. Yan. Bawal ang pitasin. Yan, oh.
Guys. Ito oh. Diyan ang amin. Yan. Yan. Sa ilalim ng mangga. Yan po ang kala. Tawag nito Jojo. Yan po yung building. Punta po tayo sa ano, conference area. Yan po. Ay! Ha? Oh. Nang asa tama pwede maka-charge?
Wala pa ikuan na.
Ha? Way kuryente nga naman. Ay, brown out? Uy.
Kinsay nagdala sa duyan?
Nagluto na mo? Ah, nakaluto na di ay. <laughs> Okay ra na, basta kay luto.
Walay naka Pastor Ruben, walay naka kuan yung duyan gabi.
Kira ka doy. Guys, good morning. Teo. <laughs> Yan po yung ano mata sa kagigising.
Mo'y nang hulam.